Hey, what's up mga idol? 2 days to go na lang at bakbaka na. 3 days, 2 days, mga ganyan mga idol, no? So, ganun pa rin yung issue pa rin ng mga haters. Eh, ano daw, overweight pa daw si Quadro Alas. Eh, ganito lang yan mga idol, eh. 3 araw pa naman eh. Kumbaga, hindi naman pwede. Oo, pwede niya nang kunin yung 58 kilograms, pero kung ako din yung boxer, ba't ko naman kukunin agad? Diba? Meron pa namang 3 araw. So, balita ko mga idol, meron din naman tayong mga contact doon sa loob. Eh, okay na yung timbang ni Quadro Alas. Kayang-kaya. Hindi naman sinabi kung ilan na yung timbang ni Quadro Alas. Basta kayang-kaya kunin yung 58 kilograms. So, meron din tayong balita na meron ding isang boksingero na hinahirapan sa timbang at hindi yun si Casimero mga idol. Hulaan nyo na lang kung sino. Kasi, pero easy pa rin yan. Kontrolado na nila yan. Kasi mga professional naman yan eh. Diba? So si Casimero lang naman talaga yung issue sa mga haters kung nalagpas sa timbang o hindi. Yung iba naman baliwala, di ba? Non-title fight. So pag si Casimero lumaban, bawal siya mag-overweight kahit isang 0.1, bawal siya dahil magagalit yung mga haters mga idol, no? So abangan na lang natin sa weigh-in mga idol. Kailan ba yung weigh-in? Huwebes? Bukas yata yung weigh-in mga idol. Parang ano na ba bukas? O yun, bukas yung weigh-in mga idol, no? So abangan na lang natin kung sino ba talagang mag-overweight. Tingin ko wala namang mag-overweight dyan kasi handa na yung mga yan. Kumbaga pinaghandaan talaga nila yan. So mga haters lang, Silver Boys, siguro nagdududa siya na hindi makuha ni Quadro Alas kasi yun lang yung matitira niya eh. Dati, lagi yung tinitira na walang laban. Ngayon, merong laban na. At mga idol, eh, liyamado pala si Quadro Alas sa ano, no, sa betting site. Ang ano ni Quadro Alas ngayon eh plus minus 200 mga idol sa betting site. Ibig sabihin nun, kapag tumaya ka ng 200, mananalo ka lang ng 100. So yung 200 mo magiging 300 lang kasama na yung puhunan mo. So ganun ka liyamado si Quadro Alas. So magbabago pa yan pagdating ng pagkatapos ng weigh-in mga idol. Hindi pa natin alam kung ano na naman yung odds kasi nagbago-bago kasi yan, lalo kung walang problema si Quadro Alas sa timbang. So baka magiging minus 300 na yan. So abangan natin sa mga mananaya dyan. Mag-abang tayo ng knockout. Ako tatayaan ko talaga ano eh, 1 to 5 rounds. Tatayaan ko yan, tsaka isang knockout. Hindi ko alam kung isang knockout o isang mananalo, mga ganun mga idol, no. So hindi na ako tataya ng desisyon. Kumbaga isang 1 to 5 tsaka isang knockout na lang. Ganun na, sa mananalo na lang. Ganun na lang, papangbawi lang yun mga idol. So abang-abang lang tayo, malapit na ang weigh-in. So dito na magkaalaman kung sino ba talaga ang overweight. Pero tingin ko naman dyan, walang mag-overweight dyan. Handa yung mga boksingero dyan, ayaw nila mapahiya. So yun, lagi nilang dinidikit kay Casimero yung mga overweight kasi nga nag-overweight do dati sa Japan. Pero ngayon tingin ko naman ay malabo na yan, 158, 58 na yan. Kapag mag-overweight si Quadro Alas, ako na mismo yung magagalit. Ako mismo magagalit na rin sa team niya kapag mag-overweight pa si Quadro Alas. Kaya mga idol, Hanggang dito na lamang at abangan natin ang laban ni Quadro Alas. Tumaya na kayo. Pusta nyo na yung mga ipon nyo dahil siguradong mananalo tayo.